Alam mo ba na ang dalawang lalaking anak ni Manny Pacquiao ay nais sundan ang kanyang yapak? Kahit proud ang ating pambansang kamao na may mga anak siya na nais sundan ang kanyang yapak ay nais pa rin ng kanilang ama na makapagtapos sila nagpag-aaral at ayaw nito na madanasan ang hirap nito upang makaahon sa buhay. Ayon pa sa interview kay Manny, ang naging inspirasyon nito para magpursige sa kanyang career ay ang labis na kahirapan, kaya kung ano man ang kanyang tagumpay ngayon ay dahil sa kanyang nakaraan. Subalit ayon kay Manny, kung papipiliin ito ay nais nito na makapagtapos ang mga anak sa kanilang pag-aaral upang magkaroon ng propesyon sa buhay. Iba-iba ang direksyon nation sa buhay, kung hindi nila magawa ang nagawa ko ay makapagtapos lamang sila ay isang tagumpay na iyon pra sa akin. Ayon pa kay Manny, hindi lingid sa lahat ang mga hirap nito sa boxing. Kaya hinihiling pa ni Manny Pacquiao na pagbutihin ng mga anak niya ang mga nais nilang gawin dahil nakasuporta ito sa mga anak. At nito lang ay balitaan natin na matagumpay ang mga anak ni Manny Pacquiao ang panalo sa pagsimula ng taon na ito, isang patunay na sadyang may pinagmanahan ang dalawang anak. Halatang masaya ang ating pambansang kamao, dahil sa pagkapanalo ng mga anak nito.